Ayan. Magandang araw mga kababayan. Tayo maglalaba naman. Dadayo tayo paglaba sa poso. Ulit uminit na ang araw. Ay, si Jason sa unahan. <coughs> Excuse me. Grabe, nakakasipon yung nakaraang kwan. Walang tigil na ulan. Yan, kaway-kaway po sa nakaranas maglaba at dumayo sa poso sa tulad namin. <coughs> Excuse, excuse. Nasilaw ako sa kwan, araw. Ayan o, sobrang lakas na po ng init. Yan, kaway-kaway. Paki-comment naman kung naranasan nyo maglaba ng ganito, yung dadayo pa sa poso o balon, ilog. Yan po nakasabit na yun. Nilabhan na namin yan nung isang araw. Bali, hindi na tuyo at puro ulan. Ngayon na lang ulit uminit, oh. Napakalakas ng init. Ayun si Jason sa unahan ko. Yan. Magla-live tayo dito mamaya. Bali, mauuna yung live bago itong video na to dahil baka mamaya ko panghapon mai-upload. Thank you Lord, uminit na din. Tingin sa daan. Ayan, dito po ang poso. Puro puno ng kawayan ang palibot. Siguradong malamok na naman. Ayan, kaway-kaway.
Yung duyan pala nalimutan natin sa may pinggan.
Ayan, kaway-kaway sa mga nakaranas maglaba sa poso, sa ilog, o kung saan pa man. Mga taga-probinsya po, relate sa ganito. Dami na labahan. Ay, may labong. Yan, buti umulan ng mga ilang araw. Ang tulo ng poso ngayon ay malakas. Ay, walang tabo. Wala kayang tabo.
Wala ko na lang mamaya.
Ayan, no, sobrang lakas naman ng tulo ng kwan ngayon. Ng poso. Yan, mag-set up ka dyan. 250.
Yan, magsiset up muna tayo nitong ating wifi para makapag-live tayo mamaya habang naglalaba tayo. So, itong wifi ko na to, nagagamit ko to kahit walang kuryente. Basta merong power bank.
Yes, tama kayo. Naka-power bank lamang tayo ha. So, yan. So, set up ko lang. And then, dyan lang kayo. Tambay lang kayo dyan. Panoodin nyo ko kung paano ko maglaba ha. Samahan nyo ko sa aking journey ng paglalaba. Ayan. Ito yung journey ng aking paglalaba guys. Dito sa Kawayanan.
Okay na yan.